Marami ba ang maliligtas? Ito ang madalas na tanong ng karamihan, tama. Madali ba ang makapasok sa kaharian ng Diyos? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Basahin natin ang Luke chapter 13 verses 23 to 28. Minsan may nagtanong sa kanya, "Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas?" Sinabi niya sa kanila, "Pagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpupumilit pumasok ngunit hindi makakapasok. Kapag ang pinto ay isinara na ng pinuno ng sambahayan, magtitiis kayong nakatayo sa labas at katok ng katok. Sasabihin ninyo, 'Panginoon, papasukin po ninyo kami.' Ngunit sasabihin niya sa inyo, 'Hindi ko kayo kilala.' Sasabihin naman ninyo, 'Kumain po kami at uminom na kasalo ninyo, at nagturo pa kayo sa aming mga lansangan.' Sasagot naman siya, 'Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat na gumagawa ng kasamaan." Iiyak kayo at magngangalit ang mga ngipin kapag nakita ninyong nasa kaharian ng Diyos sina Abraham, Isaac at Jacob, at ang lahat ng propeta, habang kayo na may ipinagtatabuyan. Amen. Ano po ang mensahe sa atin ng verse na ito? Na habang may panahon pa, habang may oras pa, habang tayo ay malakas at nabubuhay pa ay sikapin na natin na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang banal na salita, at upang atin itong malaman at maunawaan at tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos bago pa bumalik ang Panginoong Hesus at magsara ang pintuan ng langit. Kaya naman muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you are interested, comment down below. Thank you and God bless.